Guys, good morning. Um, on the way kami ngayon sa Calgary ulit. Mamimili tayo ng paninda kasi marami tayong um, kulang na sa stocks natin. So, bibili kami ng baboy, pork belly, bibili din kami ng mga isda, tas may mga pasabay din na mga mga ibang items. Yun, yung sasakyan pala namin, medyo <laughs> kawawa siya for the whole night kasi andun siya nakapark.
Yeah, therefore.
Yan, dyan siya nakapark. <laughs> Ayan, yung car namin. <laughs> So, nag-snow pala last night. Negative sixteen ngayon here in Canmore at of, at of this moment. Hindi ko lang alam kung um, tataas ulit mamaya mag, bago magtanghali. Pero ang target sana namin ay makauwi kami ng mas maaga. Mas maaga sa five kasi may pasok na naman kami. So, kaka-start lang ng sasakyan at medyo makapal ata ang snow. Hindi pa siya, hindi pa nagme-melt yung snow sa windshield namin. Normally kasi kapag nag-i-start kami, hindi na kami gumagamit ng, hindi na kami gumagamit ng pang, pang scrape. Kasi nagme-melt naman na yan siya agad. Pero ngayon, dahil nga magdamag siyang nasa, okay na, di ba?
Yes.
Okay. Magdamag siyang nasa ano, nasa labas. So, medyo matigas siya ngayon. Kaya, whew, sobrang lamig guys. Pasok na tayo. Ay, nako.
You not right?
No, I cannot. I don't like to drive. Ah. Pinapag-drive niya ako papuntang Calgary. Sabi ko, ayoko. I wanna be a passenger today. You know? Hi, good morning.
Hi, good morning.
Where are we going today?
Going to Philippines.
No.
Yeah.
<laughs> Guys, on the way na kami. Um, <laughs> may snow pa yung windshield namin. How about your back? Maybe you have too much snow at the back, ah? Someone will out from the from their own car and then they will get scraper and then they will scrape your back. <laughs> They're doing they're going to do the initiative.
Okay guys, so going na kami ngayon sa Tim Hortons muna. Kasi hindi kami nag-prepare ng breakfast. Wala din kasi kaming ipiprepare <laughs> kasi ubos na yung stocks namin. And aside from that, ano, sagaran lang yung way, ano, gising namin. So, mga eight na kami nagising, tapos nag-prepare pa kami going to, ano, going to Calgary. So, kaya hindi na ako nakapag-prepare ng breakfast. Tsaka ngayon kasi guys, parang ano, <laughs> pag off talaga namin, sanay akong magising ng past ten, eleven, ganyan. Kaya, sobrang nakakapanibago na ngayon sa akin na magising ng earlier than that. So, nasa Canmore pa din kami. At marami tayong destination for today. Hi guys! After one hour, we came now in Freestone. So, first time namin dito. Tingnan natin kung gaano siya kamura. Ayan o. Dito to sa Northeast. Northeast Calgary, love, right?
Yeah.
Northeast Calgary. So, marami siyang parking dito sa side. Meron din dito sa harap.
Are you gonna start?
<laughs> Nandito na kami ngayon sa Freestone. Uh, may nagbigay sa amin ng one dollar kasi we need to get the cart. Ito lang yung cart nila dito pala. Kailangan ito lang yung bit-bit mo. Wala silang maliliit or hindi lang namin sure. Kasi walang nakalagay sa entrance eh. Binigyan kami ng one dollar ng isang. <laughs> Maybe she's, she's Indian, no?
I don't know.
<laughs> Kasi grabe yung ba- balot na balot din siya. Guys, sobrang lamig. Grabe, nanginginig ako. Kahit na balot na balot na din ako. Ang dami kong panginginig. Ayan. Happy ka? <laughs> You need to keep na the one dollar kasi anywhere we go, even in Walmart, they're asking for one dollar for the cart.
Yeah. I will make hole. I will put in my
And <laughs> also, ano, what else? What else, love? One dollar?
huh?
What else?
Which one?
Superstore, no? One dollar, no? Oh, in ano, Hong Kong.
Yeah.
Hong Kong also, you need to put one dollar.
And T N T.
T N T, ah. Kailangan may one dollar kayo, guys, kung gusto nyong bumili ng medyo madaming items. Kailangan nyong mag-cart. Ayan siya, siya yung nagbigay. So, ano to?
You have ginger?
Ay, love, oh, that's your habanero.
Yeah.
So, the ginger here, two point nine nine.
Huh?
two point nine nine per pound.
Same?
No, it's cheaper.
Cheap? Cheap here?
Yeah. Ito nga, oh. one forty-nine.
Love your card. Oh, he will put the new ginger. Maybe you can get. You don't have ginger, eh, no? Ito na lang, oh. Ito lang, love. Diba?
You know?
Oo, enough na yun. Then, wait lang. We'll go here. I need like this. Maybe you can bring this. <laughs>
No. How many?
So, ito, point nine nine lang, oh, per pound. You know how much this one?
The Hong Kong?
four point five dollars per pound to sa Canmore. Dito guys, nine point nine nine lang. Di ba? Di na siya bad. Kailangan, sobra niyang mura. I need to see my truck. Okay.
Next.
Next tayo. Dito naman tayo sa, may mga dates din sila dito, oh. You don't like the dates? Love, I need this one. You choose, love.
One point
one point nine nine Serrano. Mahal to. As in, mahal to sa ano.
here?
No, it's expensive in Canmore. Love, you choose naman.
No, it's all good.
Kaya nga eh, ang gaganda guys, oh.
All shiny.
Lahat shine, lahat fresh. Ganda niya. Lagi kong kailangan to. Sinigang, Bicol Express.
How much? Hong Kong.
Expensive yan. Oh. Nasanay na kasi kami na nag-Hong Kong, guys. Ito, oh, one point four nine lang ang eggplant.
This this the one you are using for the
Yeah. Remove that one. Bring this one. Remove the small one.
I remember.
Okay. We'll put that one there. <laughs> Your lettuce. You want the lettuce? Oh, the lemon are same. We need to get lemon, I think. Wow. Guys, so two dollars lang. Alam nyo bang five dollars to sa, this is five dollars in, in Canmore.
How much here? Two?
Two dollars, two, two dollars lang. For your salad to, diba? Guys, kung gusto nyong mamili ng magagandang fresh na gulay, dito kayo sa Freestone. Mura. ninety-nine? one ninety-nine yan.
No.
one ninety-nine in Canmore. How much here?
Ninety-nine.
Uy, grabe. ninety-nine lang, guys. Oh. Sobrang niyang mura.
How many?
Grabe.
Two?
Yeah, you can get two. Kasi kapag madami naman, If, if too much, it will just be spoil, spoiled. Ito, ninety-nine each lang. Let's go. But that one there.
Not each.
ninety-nine per pound? Ah, okay, per pound. Uy, ang mura naman dito pala sa Freestone. Ito, red jalapenos. Ano pa? Mushroom. Wala naman tayong paggagamitan yan. Ito nga, oh, ninety-nine each. two point nine nine yan sa Canmore. Wow. How much the ano, broccoli? four point nine nine. Isang balot ng broccoli. Not bad. So, huh?
Chili expensive. Chili seven dollars.
Which one?
Chili.
Is it fresh?
Yeah.
Where?
Yes.
The red one?
No, green.
Oh, the green one? The big one, one plastic? Wala. Sana makahanap ka dito ng dahon ng sili, kangkong.
Uh, garlic you didn't.
Wala eh. <laughs> Garlic, we still didn't see it. I know. And onion. Ito, I need like this potato. Ganito yung gusto kong potato, guys.
Two dollars bag.
Wow! Shucks! Yung potatoes, guys. Two dollars lang. Oh my God. I really like here. Ganitong potato yung gusto ko. Kasi, hindi to madaling madurog pag niluto. Ganito. Kaysa yung rosette. Yung rosette kasi nadudurog pag niluluto. Lalagay sa kaldereta. Guys, two dollars lang to, oh. How about the big one, love? Hala, love! Look! Guys, kung gusto niyo ng mas malaki, five dollars to.
Garlic. This one how much?
This is six dollars.
Five.
Eto, love, ano gusto mo? The small lang or the big one?
All one.
Ah, small lang?
Big, uh, big is too big.
Uy, love, get the big one.
The big one?
Eto, normally ninety-nine cents to eh. Walang price. Ito, five dollars. Ay, grabe, ang mura na nito.
How much in Hong Kong? I forget.
If I'm not mistaken, it's six ninety-nine. I'm not sure. Mangoes.
Check how much is on twelve.
Let's smell. Let's smell it.
Twelve.
Um, I, we need onion. We need to find the onion. Ito na yung gulay na nabili namin. Wala atang red pepper. Bell pepper na kulay red. No red bell pepper.
No, I agree.
Only green. And you don't have carrots, huh? Oh, you know, the carrots, love. Five dollars lang. What expensive? This is cheap. Huh? Yeah. Pwede na to. Oh.
You take?
Yeah. Five dollars yung carrots, guys. Isang balot. Mura na yan. Ah, ito malupit. Yung celery. Grabe. One dollar. Love, you know how much this one? You know how much? One dollar.
How much seven?
<laughs> One dollar lang.
Seven, how much?
That one, that kind of, ano, heavy thing, it's four dollars to five.
Expensive. We'll go inside.
Hala, I cannot handle the cold. Ito, oh, yung oil nila, three liters, twelve dollars ninety-nine. Sa Costco naman, in Costco, love, the, to, the three liters, nine dollars, diba? Hanap tayong bell pepper, guys, na red. Dito tayo, pasok tayo sa cold. Um, ngayon lang kami nakapunta dito. Sobrang mura pala dito. Where's the apple?
No price.
No price. I know, ninety-nine cents per pound. Yung mga apple. Para siyang ano, guys, tiyangge. <laughs> Pero, yun nga, kailangan masinop kang mamili. Kailangan masinop.
Yeah, apple juice.
Look! <laughs> Look at the Nestea! One dollar.
How much is that?
<laughs> Yan also, Aryan likes that.
Apple juice.
Aryan likes this one.
How much is no price?
Because the kids are coming, they're looking for juice.
Perfect.
One of the blueberry and one strawberry. Just put it in the side.
No, what's the yeah, twenty-five.
How about the expiry date? Ja- January. Oh, July. No. Expired yan. <laughs> Ewan ko, why it's too cheap. Ang lamig.
January, right?
Yeah, J A N. Ah, J A. January. Hindi namin sure guys kung expired yung mga juice. Bakit one dollar lang? Parang expired, hindi na namin kinuha. Ito naman mga price. eleven minutes na. Grabe lang. Kasi nga, ang daming tao, oh.
Too much people. Check the egg.
Yeah. Eggs.
Same.
Oh, wow. nine dollars lang yung eggs.
Huh?
Oh, no. This is small.
No, that's same.
It's a small.
Nine dollars. Nine dollars.
Kaya nga. I need a bell pepper. So, ang dami namin pamimili ngayon ng gulay because don't remove.
Ah, okay.
I want it still fresh. Guys, tingnan nyo naman yung mga kamatis kumikintab. Kumikintab sa fresh. No, love?
Hmm. How many?
Alad, enough na yan.
Mm,
So, medyo nagbulto tayo ng gulay kasi medyo ga-, ganado ako magluto ngayon.
That's all.
Ayan o, yung tomato nila. Eto, ninety-nine cents lang. Yung Roma, ninety-nine cents lang per pound. Grabe, ang mura. Yung, ito nga oh, yung navel orange, ang mahal nito sa Save More. ninety-nine cents lang. Ay, wow! Jackfruit! Mm, yung jackfruit guys, oh, ninety-nine per pound.
No?
Ay, <laughs> not yet smelly. It will be ripe soon. Pero kapag hinayaan mo kuyang mag-stock muna ng mga pa ilang days, mahihinog pa po yan?
Oo, may ano pa yan. Siguro mga five days. Katulad nito, mga four days or five days.
Aha.
It's, ah, yeah.
It's getting ripe na.
Pwede.
Oh.
But this one, eh, sometimes eh, inside, eh, it's good.
It's good na.
Mm.
Ito, hinog na rin eh.
Oo, hindi pa masyado.
Hindi pa masyado nga.
I told you Arabic, right?
Yeah. Pila na kami guys. Ano pala to? Arabic store. Itong Freestone. Arabic store siya guys. Mostly ng mga ano nila, empleyado is Arabic din. May mga Pilipino. Yan. May mga juice doon, oh. Coco. Ha? Ah. Tignan natin kung magkano ang aabutin ni Aki <clears throat> sa kanyang mga pinamili.
Ah.
Hmm?
Eh,
I think no, they don't like.
yeah, they will not. So, lahat ng pinamili namin, guys, nasa ano lang, thirty-three. thirty-three dollars lang siya. Ayan, sobrang dami niya. Diba? Puro mga ano ang nandito. Arab employee. Malaki siya. The receipt love with you? Huh?
Yeah, in the back.
Ah, okay.
And I forget to, I forget to tell. Salam alaikum.
Ah, dito na kami ngayon sa Jollibee. Order na kami ng lunch. Um, nakabili na rin kami ng mga paninda namin. Tapos, kakain muna kami kasi super gutom na si baby. So, open na. Ito yung pinamili, ito yung binili namin, guys. So, ito yung ano, eksena ng gutom.
This is yours.
So, pag gutom ka, so that's mine. Palabok and chicken. And this one, our baon tomorrow. So, sa akin yung palabok, chicken yung kay Aki. Bukas, kasi may pasok na ulit kami. Tapos, ito na. Tumutunog na yung sa order nila Ate Steph. Kasi nagpasabay sila. Tapos ito yung kay Aki. Ngayon, nakakainin niya. So, all spicy to, guys. All spicy tayo ngayon. This one is yours, my love. So, hello guys, ulit. Ayun na. Um, nakarating na kami dito sa Canmore. And ito na lahat yung pinamili namin. Hantayin ko lang si Aki. Nag-park lang siya ng bahagya. Tapos, um, hantayin ko siya para siya yung maghila nitong cart kasi medyo mabigat. So, nandiyan na din yung mga pinamili namin, mga paninda, yung grocery namin. Mostly mga gulay. Tapos, mga chicha lang na pwedeng makain, mga madali ang pwedeng lutuin kapag tagutom. So, pinark niya lang sa labas yung sasakyan namin kasi yung isang, yung kulay pulang nakapark dito sa parking slot namin eh. And then, papasok lang kami doon, elevator. Tapos, yun na. Kauwi na kami at um, six thirty.